Magtatapos ngayong araw ang Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas at Australia, tampok ang Joint Aerial at Maritime Patrol sa West Philippine Sea. Tinawag na tagumpay ng Armed Forces of the Philippines ang Joint Patrol sa Himpapawid sa kabila ng namataang pag-orbit ng dalawang Chinese fighter jet sa A-29B Super Tucano ng Pilipinas malapit sa Hubo Reef. Una nang kinumpirma ni AFP Public Affairs Chief Colonel Xerxes Trinidad na itinuloy ng Philippine at Australian Defense Forces ang kanilang flight route dahil wala namang untoward incident sa nasabing pagbuntot ng China. Kasama sa matagumpay na Air Patrol ang N-22 Nomad, BN-12A ng Philippine Navy at P-8 Poseidon ng Australia. Samantala sa karagatan, nagsagawa naman ng maneuvering exercise ang Australian warship HMAS Toowoomba kasama ng BRP Davao del Sur sa bahagi ng Busuanga sa Palawan. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, marami pang mga bansa ang gustong magsagawa ng joint patrols kasama ng Pilipinas kung saan karamihan umano ay planong isagawa sa West Philippine Sea. Isinasagawa ang maritime activity kasama ng Australia isang araw matapos tuldukan ang parehong exercises kasama naman ang Estados Unidos na umabot din hanggang sa himpapawid na sakop ng Batanes malapit sa tensyonado ring teritoryo ng Taiwan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas DZRH, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.